Sa ka-vibes natin na si Precious ng Makati City, sabi niya, may nakapagkwento po sa akin na isang miyembro ng LGBT community na nagtitake po siya ng pills para magkaroon siya ng dibdib. Okay lang po ba yon?
Ayan, Precious, tama ba? So Precious, baka kailangan mong i-advise yung kaibigan mo kasi yung mga pills natin for contraceptives, iba siya kasi I'm assuming ano to parang nagta-transition.
Kaibigan mo.
So, gender-affirming therapy to.
Yes, siguro gusto niya, yes.
So, iba kasi yung pills na para sa gender-affirming therapy or sa transition versus sa pills na ginagamit sa transition, ay sa contraception.
Ng babae.
So, kailangan talaga na baka kailangan balikan ni Precious itong kaibigan niya na papuntahin niya sa tamang doktor para mabigyan ng tamang gamot.
Kaibigan niya. Doktor. Tamang, oh yes.
Yes.
Hindi yung take lang kayo ng take na kumakalat lang sa social media. Bili na kayo ng bili agad. Kaya importante, inaalam nyo, kinikilala nyo yung sarili ninyo.
Yes.
Sabi ko nga, maraming pwedeng puntahan na healthcare centers na libreng, libreng, libre lang. Wala ka nang gagastusin, di ba?
Yes.
Eto, Doc, paano kung ayaw ng partner ko gumamit ng contraceptives? Paano ko siya iaano? Paano ko siya ipiplease?
Ay, ano siya? I think, ano at the end of the day, it's a discussion. Kung mag-partner kayo, no, discussion siya. So, kailangan nyo mag-usap, ano ba yung goals nyo, di ba? Yung dun sa first question natin, kung gusto nyo bang magkaanak, ayaw nyo bang magkaanak, ready na ba kayo magkapamilya, hindi pa kayo ready magkapamilya, umiiwas ba kayo sa mga sexually transmitted na infections o hindi? So, yun yung unang question. Tapos siguro tanungin mo rin yung partner mo, ano ba yung mga agam-agam mo? Bakit ayaw mo mag-contraceptive?
Ayaw mo. Para malaman nyo kung ano yung solusyon, alam nyo, di ba?
Yes.
Kung paano nyo gagamitin.
Tsaka para malaman nyo, anong type of information yung kailangan nyo para ma-resolve yung agam-agam na yun sa partner mo.
Agam-agam. Kasi baka mamaya mali pala ang nasa isip nyo tulad ko, di ba?
Yes.
Ngayon, naliliwanagan ako at ganun din yung mga ka-vibes nating nakikinig ngayon. Mas lalo silang na-educate pagdating sa contraceptives at gaano ka-importante ito sa araw-araw na buhay natin.
Yes. Yes.
Yes, Doc.
So mga ka-vibes, lagi kayong mag-contraceptives ha. <laughs> Yan. Depende sa goal nyo. Yan.
True. At saka pag mahal ka, di ba? Maiintindihan ka, kaya nyo pag-usapan yan, kaya nyong pagplanuhan.
Yes.